Pala guys, yung fishing lure na nabili ko na ang price nito 250. So hindi ako makapaniwala guys na ito ay 250. While ito naman guys ay nabili ko online and ang actual price nito guys is 29 pesos. Ayan. So apat ang binili ko, 29 pesos each. Ayan. So murang-mura. While ito, nabili ko nasa 250 pesos. So parang niloko ako dun guys. Good day guys, welcome back to Mang Sunny TV. At ngayon guys, pakita ko sa inyo yung actual na fish lure na nabili ko sa fish equipment store, no, na malapit lang dito sa amin. I-compare natin sa online na fish lure na nabili ko. So ito yung online na nabili ko and pakita ko sa inyo yung actual na fishing lure na nabili ko naman sa isang fishing store. Okay? So ito guys, yung aking fishing toolbox and andito yung ito guys, ito. Ayan. So ito yung fish lure na nabili ko sa fishing store, no, fishing equipment store dito sa amin lugar. Okay? So ang cost nito guys is 250 pesos. Ayan. So hindi ko talaga maisip bakit naging 250 to, no? Parang niloko lang ako to guys, no? And ito guys, yung mga binili ko naman online. <laughs> Ayan, maganda pa, no? Kung i-compare ko sila dito, mas ano pa ito, no? Mas mahaba pa kaunti. Ayan, ito medyo maiksi lang, maliit. Compare ito, medyo kaunti lang ang haba niya. Ayan. So ito 250 nabili ko. Ayan, naloko lang talaga ako nito guys. And ito naman yung 29 pesos each nabili ko online. So kung 29 ito guys and ito ay 250, probably siguro guys mga 8 na kaganito ang nabili ko, no, online. Compare lang sa isa na ganito. Ayan. So yan, iwan ko sa inyo guys, no, kung sa inyo dyan sa pinakamalapit na fishing equipment store, kung mayroon din ganito, ganun din ba ang presyuhan nito, 250 pesos or 29 pesos lang? Ayan.
So parehas talaga ba guys yung ano nila, no? Yung material na paggawa nito tsaka nito, parehas na parehas talaga. Yung size lang magkaiba. Ito medyo mahaba lang kaunti, ito naman medyo maiksi lang kaunti. Yan, pero parehas na parehas talaga sila. So sa ngayon guys, wala pa akong fishing rod tsaka fishing reel, no? So last time itong lure na to ginamit ko lang sa hand ano lang, no? Hand line lang na fishing, and wala akong may nahuli dito. Yan, wala pa akong may nahuli. So later, i-try naman natin, no? Pagka mayroon akong fishing rod tsaka fishing reel, probably by next week. Yan. Pakita ko rin sa inyo yung aking fishing rod tsaka fishing reel. So, ayan guys. Sana nagustuhan yung video na ito and don't forget to subscribe if you're new to my channel and ang hilig mo ay mag fishing, adventure, gardening, cycling, and droning. Okay? So don't forget to click the subscribe button at i-click nyo ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. Thank you for watching and see you on my next video.